Boss, yung mga kwento mo na yan, nasa Japan ka, nasa ibang bansa ka, di ba? <laughs> Imagine mo bago ka lumabas ng bansa, sabi mo, may nagsabi sa'yo na there are twenty men outside your house to assassinate you. At pag pumunta ka ng Camp Crame, your life is in danger. Di ba? So, Diyos ko po naman, bra. Boss naman, nakaalis ka pa ng bansa. Ano ba yan? Anong ginawa ng twenty man sa labas mo? Tumambay lang? Diyos ko po naman, wag mo naman kami lokohin, boss. Hindi kami pinanganak kahapon. Wow. Alam mo, boss, nakaka-touch na yung mga sinabi mo nung huli. Ano, alam mo yun, yung ramdam ko yung I feel your pain. Alam mo yun? Medyo naiyak na nga ako eh. Nakita nyo naman, di ba? Pero Brad, okay na eh. Okay na eh, no? Nakaka-touch na eh. Okay na eh. Nakinig ako eh sa mga script mong madamdamin eh. Kaso di... Kaso, kaso Brad, meron ka mga palyadong script eh. Alam mo yun? Pero dito, sa last part ka lang, sa last part ka lang talaga nag, alam mo yun, pumalya, idol. Anong sabi niya? Kaya siya pinag-initan kasi hindi raw niya sinuportahan si P R R D noong twenty sixteen election. Okay na eh. Nakinig na ako sa mga kwento mo eh, no? Kaso biglang nasira eh. Nasira ang momentum ng dramatic play mo, boss. Nung bigla mong sinabi na kaya ka sinama sa narco list kasi di mo siya sinuportahan nung election twenty sixteen. Okay ka lang ba, boss? Kasi boss, approximately ninety-five percent na mga public officials nationwide hindi sumuporta kay President Duterte last election twenty sixteen. Pero dahil sinuportahan siya ng taong bayan, nanalo siya sa pagka-presidente. Kaya nga kahit anong gawin nilang pandaraya noong eleksyon na yon, nanalo pa rin siya without the help of ninety-five percent ng public officials nationwide at kasama ka doon. Hindi mo siya sinuportahan, boss. Pero buhay naman karamihan ng mga biglang bumalimbing na ninety-five percent na yon hanggang ngayon. Tapos yan ang irarason mo, boss? Seryoso? Seryoso ka ba? Ha? Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan natin kung payag ba kayong kasuhan ng isang convicted for child abuse na congressman si Tatay Digz. Aba syempre hindi kami payag dyan. Pagdusahan mo muna ang verdict sa'yo ng ilang taon na pagkakakulong bago ka umepal-epal dyan. Di ba?
Kaso pag nakulong na may certain conviction, dapat hindi na siya pwedeng tumakbo o magsilbi sa public office. Di ho ba?
Tama.
So dapat wala ka na dyan sa kamara. Okay? So tigil-tigilan mo ang pag-epal mo dyan, Franz. Okay ba? So ngayon naman idol, pag-uusapan naman po natin ang pagbabalik ni dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog. May nag-P M lang po sa akin ito sa page ko. At ang sabi nga po sa message ay bumalik na nga raw po yung mayor na kasama daw po sa narco list ni Tatay Digong. E check ko daw po yon at gawan ko raw ng video. Kaya siguro nagbabalik yan dahil alam niyang malaya na naman ngayon ang mga adik. So, <laughs> tingnan natin mga idol ah. Check natin yung video niya. Pero teka nga, sino ba si former Mayor Jed Mabilog? Well, siya po ay kabilang sa narco list ni former President Duterte nung panahong nakaupo pa siya. Pina-lifestyle check po siya ni P R R D noong mga panahon na yon dahil sa mga di maipaliwanag na yaman niya.
Sa utos ng Ombudsman, dismiss na sa serbisyo si Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog dahil yan sa kasong isinampa ni dating Iloilo Provincial Administrator Manuel Mejorada. Kaugnay ito ng hindi maipaliwanag umano ng mahigit eight point nine million pesos na dagdag sa S A L ni Mabilog mula noong twenty twelve hanggang twenty thirteen. Nabigo raw ang alkalde na ipaliwanag ang kanyang mga yaman na hindi raw naaayon sa kanyang sweldo at iba pang legal na income. Hindi rin nakapagpresenta si Mabilog ng proof of income mula sa business interest na nakadeklara sa kanyang S A L N. Dahil dito, masasabi raw na may malisyosong intensyon para itago ang katotohanan. Ikinatuwa ng complainant na si Mejorada ang desisyon ng Ombudsman. Ayon kay D I L G O I C Catalino Cuy, ipapadala nila sa Regional Director ang order of dismissal ng Ombudsman kay Mayor Mabilog. Sa oras na matanggap daw ito ng D I L G R D, ihahatid na kay Mabilog para ipatupad ang utos ng Ombudsman.
So August thirty, twenty seventeen, umalis siya for official trip sa Japan at Malaysia. Tapos naghain siya ng sick leave ng September ng two thousand seventeen, kaya na-extend siya sa ibang bansa. Tapos nun, wala nang balita sa kanya. So ngayon guys, muli po siya nagbabalik sa Pinas at humarap nga po siya sa House Quadcom Committee para isalaysay ang kanyang panig. So, panoorin po natin mga idol. Okay guys, let's watch this.
Mga iginagalang na mga miyembro ng Kamara de Representan- Representantes, Your Honors, good morning.
Ay, wait, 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 wait lang. <laughs> Wait lang guys, sorry po mga idol ah. Meron siyang binabasa eh. Okay? Take two po tayo mga idol ah. So ngayon naman guys, muli po siyang nagbabalik sa Pinas at humarap sa House Quadcom Committee para basahin ang kanyang panig. Let's go.
Noong mga nakaraang linggo, nabalat- nabalitaan ko po ang pagnanais na makapagsalita ako na maging resource person sa hearing ng Quad Committee. And I would like to take this opportunity to thank each one of you for allowing me to speak. Maraming salamat po. Napaisip ako nang marinig ko ang balita. Sabi ko sa sarili, ito na siguro ang tamang pagkakataon na malaya akong kukuha ng lakas ng loob at magsasalita ng katotohanan kahit ako pa ay natatakot at may pangamba sa aking buhay.
Una po sa lahat, I declare that I was not and never will be a drug protector. I don't know personally, nor did I benefit in any way from any illegal drug personality in Iloilo or anywhere else.
Mm-hmm.
After seven years of exile, dahil sa napolitika at walang basehang mga akusasyon, kaliwa't kanang mga paratang at higit sa lahat mga banta sa aking buhay at sa buhay ng aking pamilya, narito po ako ngayon at humaharap po sa inyo.
Mm-hmm.
Naging kabataang barangay chairman, number one city councilor, vice mayor, at mayor in twenty ten, thirteen, and sixteen.
Wow, talagang sinabi yung mga mga records niya, in fairness. Okay.
And was fortunate to have been chosen as one as the top five world mayor in twenty fourteen. That also included the former president as a nominee. In the campaign against illegal drugs, as mayor and as mandated by law, I am aware of my authority to set local policies and priorities related to crime and drugs. I'm also aware that under the law, the P N P and P D E A handle crime investigation and response and the combating of drug trafficking and enforcement of drug laws, while the mayor relies on the police and P D E A to implement them.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
And so when I became mayor, and having made aware that there were existing drug groups in the city, I immediately initiated anti-illegal drug activities, campaign and policies, among others, multiple programs, one of which is, act-, is to activate the Barangay Anti-Drug Abuse Councils. In twenty fourteen po, according to P D E A, Iloilo City was the first in the country to have one hundred percent of its B A D A C activated.
Wow, galing.
In the six years that I have been mayor of Iloilo City, Iloilo City consistently received national recognitions from P D E A and the P N P in the years twenty fourteen, twenty fifteen, twenty sixteen, and even in twenty seventeen for the comprehensive programs including rehab, logistical support to the P N P and P D E A in their drive against illegal drugs. Since the existence of these drug syndicates in our city was deeply rooted, I relied on the expertise of the local P N P and regional P D E A to deal with these groups while I focused on the socio-economic programs that would address the root causes of poverty that expose the vulnerable population to cope against the evils of illegal drugs.
Mm-hmm.
But all of these efforts were ignored by the Duterte administration. Kung matatandaan po ninyo, nagsimula ang lahat ng ito nung bigla na lamang naisama ang mga pangalan sa P R R D narco list ng Administrasyong Duterte.
Mm.
Isang listahan naglalaman ng mga pangalan ng mga kilalang public official na di umano ay sangkot sa illegal na droga, mga paratang na walang basihan, at kahit kailan ay hindi naman napatunayan. As a matter of fact, until today, there are no drug-related cases that have been filed, especially in the legal courts, against me and my person.
Wow, proud ka pa ah. Eh, di ba umalis ka nga? Di ba? Pumunta ka ng Japan o Malaysia, di namin alam. So, paano makakapag-file ng kaso sa'yo? Di ba?
Pero kung inyong titingnang maigi, isinama ang pangalan ng kalaban sa politika sa isang validated list ng mga drug personalities sa kasunod na P R R D list. Sa kabila ng mga questionableng impormasyon, walang validation o confirmation man lang na ginawa kahit na anumang ahensya ng gobyerno sa Malacanang initiated list.
Mm-hmm.
Itong P R R D list di umano ay naging hit list.
Wow, hit list. In fairness. Ay, nako.
Sa isang public forum ng P D E A noong twenty eighteen, mismo ang Regional Adjudication Committee o tinatawag na R A C ay nagsabi na wala yung pangalan ko sa kanilang listahan. While in the Iloilo City Anti-Drug Abuse Council meeting, then P D E A six Regional Director Gil Pabilona at and Iloilo City Police Director Colonel Remus Canieso officially ang nagpatotoo na wala rin ang pangalan ko sa drug list. Ngunit, nanatili ang listahan sa kanilang mga record. Hanggang ngayon, lahat ng mga paratang at akusasyong ibinabato sa akin ay patuloy na sumisira sa aking reputasyon at pati na rin ang reputasyon ng minamahal kong Iloilo.
Mm-hmm.
Dahil sa seryosong banta sa aking buhay, napilitan po ako na hindi bumalik from an international speaking engagement in Japan at lisanin ng aking pamilya ang bayang buong pagsisikap naming itinaguyod ng may dangal.
Mm-hmm.
P R R D even assigned Lieutenant Colonel Espenido to Iloilo and announced without a threat, with a threat, mabubuhi pa kaya siya? Ibig sabihin, in Tagalog, mabubuhay pa kaya siya? Referring to me. Pinalad po ako na meron akong speaking engagement sa isang international conference sa Japan, kaya nakaalis ako ng bansa. Paulit-ulit ang pagbabanta ni Presidente Duterte sa media, harap-harapang sinasabi, ipapapatay daw ako.
So when we government killed him, we started to dig and we found the bones of the policeman still in their uniform. And so we had to take him out. I said, go and uh, take him out. The mayor of uh, Iloilo City, I identified him. This is broadcast, uh, broadcast nationwide. I said, you're next. You're next. Saan ang mayor ninyo dito? Sana yung pinalitan mo, mayor? Saan ba si mayor? Sinabi ko sa kanila, balik ka dito. Ano? Patayin talaga kita. Julius Ronald Pacificador, Antique Antique. Jed
At alam po natin lahat, hindi lamang po ito basta-basta pagbabanta. Kayang-kaya niya pong totohanin ito.
Mm-hmm.
Labag man sa kalooban, kinailangan po naming lumisan at huwag na munang bumalik sa Pilipinas. On August twenty-eighth, two thousand seventeen, I received an unexpected call from former P N P Regional Director Bernardo Diaz. He invited me to meet with P N P Chief Ronald De La Rosa, now Senator, at Camp Crame, Quezon City, at noon the following day.
Mm-hmm.
The next morning, on August twenty-ninth, I arrived at the Ninoy Aquino International Airport at ten A M, ready to proceed. But then the call started. First, they moved the meeting to three P M, and then by five P M, it was delayed again, this time to six P M.
At around, at around five P M, a P N P colonel called me and, in a voice that sent shivers down my spine, literal po yun, warned me not to go to Camp Crame because my life was in danger.
Mm-hmm.
The fear that had been simmering now erupted. Soon after, at six thirty-two P M, my wife, Marivic, received a chilling text from a P N P colonel's wife. Do not proceed. There are twenty men surrounding your house, and if you go to Camp Crame, they will kill you.
Wait, wait, wait ah, wait lang. There are twenty men surrounding your house. At kung pupunta ka ng Camp Crame, you will die. Tama ba? Ba't di ka pa inatake ng twenty man sa labas ng bahay mo, Brad? Kung meron talagang ganun. Doesn't make any sense. Di ba? Ba't buhay ka pa, Brad? Diyos, ay, Diyos ko po naman talaga naman, Batman, Superman, Iron Man. Ay, talaga naman. Sige, basa pa ng script. Ayos yan, idol. Sige lang.
The terror was paralyzing. I couldn't believe it.
Mm-hmm. Yun na, umiyak na siya. Oh my God.
My life and my family's life was hanging by a thread.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
The next day, on August thirtieth, I took the first flight out to Japan, not knowing if I would ever return.
Mm-hmm.
Upon arrival, I received a message from General Diaz to call a number. Using a public payphone, I made the call and spoke to General Bato, who expressed his sympathy. He was talking to me in Bisaya.
Mm-hmm.
He told me he knew I was innocent, that I wasn't involved in illegal drugs, and he promised to help me.
Mm-hmm.
His
Yan. Dapat, dapat ma-question dyan si General Bato de la Rosa or Senator Bato sa mga sinabi nito. Kung totoo ba na nagpaabot siya ng sympathy dito kay former Mayor Mabilog. Dapat alamin yan. Dapat questionin si Bato niyan. Hindi pwedeng hindi kasi dinawit yung pangalan niya eh. Diba? Malalaman natin yan sa mga susunod na araw mga idol kung anong mangyayari dyan. Dapat malaman natin lahat kung talaga ba na sinabi yun ni Bato sa kanya na nagtangka siyang tulungan at nagpaabot ng sympathy na wala ka naman talaga sa drug list. We'll see. We'll see ha. Tingnan natin.
words brought a brief moment of hope.
Mm-hmm.
Just after that call, my Philippine cell phone rang. This time, it was another general.
Mm-hmm.
His voice was grim.
Mm-hmm.
Mayor, do not return. Your life is in danger. The accusations against you are all fabricated. But if you go to Crame, you'll be forced to point fingers to an opposition senator and a former presidential candidate as drug lords.
Mm-hmm. Wow. Sino kaya ang nag-facilitate o gumawa ng script nito?
Malamang yung sundalong kanin. No? <laughs> Alam mo ah, it doesn't make any sense eh. Kasi kung sinasabi mo na may nagsabi sa'yo na merong twenty men outside your house to assassinate you, then why you are still alive? Diba? Does it make any sense? Kung meron na sa labas ng bahay nyo ah, diba? Diyos ko po naman, boss. Halata namang gawa-gawa lang yung kwento. Ano ba yan? Huwag mo naman kami lokohin. Diyos ko. Ay nako, Diyos ko po talaga naman. Ano ba tong Quadcom Committee na to? Ito ba ang ginawa nilang committee para siraan ang dating Pangulong Duterte? Oh, no! Obvious na obvious naman. Ano ba? Sige, continue natin to, guys.
The weight of the conspiracy against me was unbearable. He couldn't, this general couldn't live with the guilt of seeing me killed, he said, and warned me to destroy my Philippine SIM card and phone immediately, and told me because my phone is going to be wiretapped.
Mm-hmm. Wow, para sa mga pelikula lang, no? Wow, ah, talagang ipapa, iwa-wiretap. Wow. Ay, nako talaga naman. Dapat, boss, ipagawa mong pelikula yung buhay mo. Mala pelikula eh.
My hands trembled as I realized how close death had come.
Mm-hmm.
I knew then that I was no longer just a target. I was in a battle for my life.
Boss, yung mga kwento mo na yan, nasa Japan ka, nasa ibang bansa ka, di ba? <laughs> Imagine mo, bago ka lumabas ng bansa, sabi mo, may nagsabi sa'yo na there are twenty men outside your house to assassinate you. At pag pumunta ka ng Camp Crame, your life is in danger. Di ba? Diyos ko po naman, bra. Boss naman, nakaalis ka pa ng bansa. Ano ba yan? Anong ginawa ng twenty man sa labas mo? Tumambay lang? Diyos ko po naman. Huwag mo naman kami lokohin, boss. Hindi kami pinanganak kahapon.
Dumiretso po kami sa U S at nag-apply ng political asylum. Mapalad po kami na pinagkalooban kami ng U S ng political asylum.
Mm-hmm.
It took fifteen months for them to investigate and see the validity of us not being involved in illegal drugs, and all these accusations are all false. Ito ay isang patunay na walang nakitang kadahilanan na ibinigyan kami ng political asylum in March two thousand nineteen.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow, political asylum.
Masakit at malungkot, ngunit napilitan akong lumisan mula sa aking sinumpaan tungkulin sa aking pamilya at sa kababayan kong Ilonggo na sinumpaan kong pagsilbihan, hindi dahil sa nagkasala ako, kundi dahil nanganganib na po ang aming buhay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I come before you today not merely to recount my sufferings, but to highlight a critical flaw in our system, one that allows law enforcement agencies to be weaponized for political purposes.
Mm-hmm.
That illegal drug trade stems from the ills of our society, from poverty to corruption of government institutions, including our law enforcement agencies. By using state institutions to carry out personal vendettas or silence perceived enemies undermine the foundation of justice and democracy in our country. Sideline.
No individual should be allowed to wield such unchecked authority regardless of their position or power.
Mm-hmm.
Ang karanasan at ng iba pang mga katulad kong biktima, lalong-lalo na ang mga mayors na pinagbintangan, ay ang nagmulat sa amin sa mga pagkukulang at kakulangan ng ating law enforcement agencies.
Mm-hmm.
Kailangan mapatibay pa ang mga institusyon ito upang hindi basta-basta magamit o maimpluwensya ng politika. Masigurong makakapagsilbi ng may integridad, walang kinikilingan at may respeto sa batas. Ang panawagan po namin sa inyo, manguna po ang hustisya at magkaroon ng reforma sa ating sistema, partikular sa pamamalakad ng ating law enforcement agencies.
Asa ka pa. Diyos ko po ngayon, sa panahon ngayon, good luck.
Accusations must be duly validated and authenticated first before any public announcement to avoid shaming and destroying the honor, reputation, and good image of hardworking and innocent persons.
Wait lang boss ah. Ang pagkakaalam ko, bago yan sabihin ni P R R D, pina-double check muna yan. Triple check, quadruple check yan, bago sabihin yan. And those lists came from intelligence, uh, ano nila, ng P D E A, okay? So, imposibleng sabihin niya ni P R R D ng walang basihan at hindi niya pinapacheck yan. Isipin mo, ang Pangulo noon, abogado yan. Abogado si President Duterte.
Tama.
Hindi basta-basta magsasabi yan ng walang basihan. Ako na magsasabi sa'yo.
Higit sa lahat, panagutin ang mga umaabuso sa kapangyarihan. Sana
Ay, grabe. Ay, salamat po, sinabi mo yan ha. Oo nga, ang dami-daming nag-aabuso ngayon sa kapangyarihan. Diyos ko. I-check mo lang dyan sa kamera. Sa gobyerno ngayon. Ay, putres.
ang naranasan naming paghihirap na durog na durog, persekusyon, trauma, at saka walang-wala ay hindi po mararanasan ng iba
Mm-hmm. Naiyak na tuloy ako eh.
at mananaig ang katotohanan at hindi ang pamumulitika o personal na interes ng ilan. Sensya na po. Maraming salamat po sa Quad Committee dahil itong taon po, mahirap talaga po.
Nakaka-touch ka.
Maraming salamat dahil nabigyan niyo po kami, ako, at ang iba pang mga biktima ng pagkakataon na linisin ang aming mga pangalan at ng mga minamahal ko, Ilonggo at yung Iloilo na tinawag po Shabulized. Magandang araw po sa inyong lahat. Dakbanwa sang Iloilo, Bugal ko, my city, my pride. I am Iloilo, proud to be Filipino po. Salamat po.
Wow, ramdam na ramdam ko yung sakit na yung nararamdaman, boss.
Whew, nakaka-touch kaya medyo naiyak ako eh. Naiyak ako sa mga sinabi mo, boss eh.
Thank you, uh, Congressman, uh, sorry. Thank you, Mayor uh, Mabilog.
Hmm.
We will now proceed with the interpellation. And we have a list of interpellators who have earlier signified their intention to propound questions to
In short, Jed, you're trying to say to this committee that the reason why your name was included in the narco list of the former administration is that it is because purely of politics. Dahil po ba kayo ay hindi sumuporta noong twenty sixteen? Yung po ba ang sinasabi ninyo dito sa komitiba na sa tingin ninyo, sa opinion mo, kaya ikaw bineltahan, ikaw binilikan, nilagay ka sa narco list dahil hindi ka sumuporta noong during the two thousand sixteen presidential elections? Ganun po ba?
Yes, Your Honor. Kasi ang resulta po, Your Honor, ng elections na yon, uh, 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 President Rodrigo Duterte got only po thirteen point seven percent uh, in the in the total number of votes in Iloilo City, which is the lowest, his lowest percentage votes all over the country.
Sino po bang nanalong uh, presidente, uh, presidential candidate sa Iloilo at that time?
Si, uh, Your Honor, si Manuel Roxas po.
Wow. Alam mo, boss, nakaka-touch na yung mga sinabi mo nung huli eh. Ano, alam mo yun, yung ramdam ko yung I feel your pain. Alam mo yun? Medyo naiyak na nga ako eh. Nakita nyo naman, di ba? Pero Brad, okay na eh. Okay na eh, no? Nakaka-touch na eh. Okay na eh. Nakinig ako eh sa mga script mong madamdamin eh. Kaso di... Kaso, kaso Brad, meron kang mga palyadong script eh. Alam mo yun? Pero dito, sa last part ka lang, sa last part ka lang talaga nag, alam mo yun, pumalya, idol. Anong sabi niya? Kaya siya pinag-initan kasi hindi raw niya sinuportahan si P R R D noong twenty sixteen election. Okay na eh. Nakinig na ako sa mga kwento mo eh, no? Kaso biglang nasira eh. Nasira ang momentum ng dramatic play mo, boss. Nung bigla mong sinabi na kaya ka sinama sa narco list kasi di mo siya sinuportahan nung election twenty sixteen. Okay ka lang ba, boss? Kasi boss, approximately ninety-five percent na mga public officials nationwide hindi sumuporta kay President Duterte last election twenty sixteen. Pero dahil sinuportahan siya ng taong bayan, nanalo siya sa pagka-presidente. Kaya nga kahit anong gawin nilang pandaraya noong eleksyon na yon, nanalo pa rin siya without the help of ninety-five percent ng public officials nationwide at kasama ka doon. Hindi mo siya sinuportahan, boss. Pero buhay naman karamihan ng mga biglang bumalimbing na ninety-five percent na yon hanggang ngayon. Tapos yan ang irarason mo, boss? Seryoso? Seryoso ka ba? Ha?
Ay putragish na yan. Alam mo, mapapaniwala mo na sana ang mga uto-utong audience eh. Kaso biglang sablay ang sagot mo sa question ni Congressman Johnny Pimentel eh. No? Doon ka sumablay, boss. Okay na eh. May paiyak-iyak ka pa eh. Good actor ka na eh. Alam mo yung qualified ka na sana sa mga dapat kunin ng bangag admin para kunin nilang actor para siraan si former President Duterte. Di ba? Magaling magsulat ng script, magaling magbasa, di ba? Magaling umiyak. Okay na brad eh. Okay na boss eh. Di ba? Ang galing na eh. Kaso sumablay ka lang talaga sa sagot mo eh. Ano nga ulit yung sagot mo? Balik ka na nga. Diyos ko po. Wait nga lang ha.
sixteen Pilipikan, nilagay ka sa narco list dahil hindi ka sumuporta noong during the two thousand sixteen president elections.
Wait lang, wait lang, wait lang. Yan.
Ganun po ba?
Yes, Your Honor. Kasi ang resulta po, Your Honor, ng elections na yon, uh, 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 President Rodrigo Duterte got only po thirteen point seven percent uh, in the in the total number of votes in Iloilo City, which is the lowest his lowest percentage votes all
Mm-hmm.
Sino po ba ang nanalong uh, presidente, uh, presidential candidate po sa Iloilo at that time?
over the country. Si, uh, Your Honor, si Manuel Roxas po.
We don't give a damn about Mar Roxas actually. Wala kaming pakialam <laughs> doon. Kung nanalo siya sa Iloilo. Maliit lang naman kayo, Diyos ko. Doon ka lang talaga sumablay, boss, sa totoo lang. Na-demolish tong answer mo na yon, ang dramatic script reading session mo, boss. Actually, gaya nga po ng sabi ko kanina sa video ko, eh may nag-send lang po sa akin ito. Itong video mo, nagawan ko daw ng video. And it makes sense yung sinabi nung nag-send sa akin ito, na siguro daw kaya ka daw nagbalik kasi alam mo na muli na naman ngayong malaya ang mga adik. Totoo ba yun, boss? Ako po eh, nagtatanong lang naman. No. Kayo guys, ano sa palagay nyo? Maniniwala ba kayo sa kwentong barbero ng taong to? I-comment nyo lang po ang inyong mga sagot sa comment section, mga idol.